higit sa lahat, panagutin ang mga umaabuso sa kapangyarihan. Sana ang nadanasan naming paghihirap na durog na durog, persekusyon, trauma, at saka walang wala ay hindi po mararanasan ng ipa. at mananaig ang katotohanan at hindi ang pamumulitika o personal na interes ng ilan. Sensya na po. Maraming salamat po sa Quad Committee dahil pitong taon po hirap talaga po. Maraming salamat dahil nabigyan niyo po kami, ako at ang iba pang mga biktima ng pagkakataon na linisin ang aming mga pamangalan at na mga minamahal ko, Ilongo at yung Iloilo -ilo na tinawag po, Shabulayst.